Mga kainsan, update po muli tayo ano mga kainsan. At uh, meron na nga po silang ginawa rito. Ayan na nga po ang ginawa nila ano. Ayan, meron na pong tiles. Ayun. Maganda na po ang resulta ngayon dito mga kainsan. So marami nga po silang ginagamit na parang clip. Ayan o. Talagang nakaano siya, nakalibel. Maganda po yung pagkagawa ng mga Pakistan. Pulido po silang tumrabaho. Ayan nga po mga kainsan. Itong hallway po na to ay natapos na ano. Tapos na rin. Hanggang bukas tapos na po ito. So ayan, ito yung ginagamit nilang uh, holding clip para sa ano, sa pinaka tiles. Ayan. Hanggang bukas po ito ay tapos na po mga kainsan. So update lang po natin ulit bukas. Uh, bukas ay uh, makikita natin ang resulta na mga kainsan. Ayan, ito. Bali yung dalawang klase po yung buhangin na ginagamit nila mga kainsan. Itong isa, itong buhangin na to. Ayan, medyo mapusyaw siya, maputi-puti. Tapos yung isa, yung ginagamit sa ano, uh, kulay pula o brown. Ayan. Yung una ito, tapos pangalawang patong, tapos ayan may semento. Naghahalo sila ng semento. Tsaka ayan, okay na. Matatapos na po yung tiles. Uunahin daw po muna yung tiles dito bago yung uh, dapat nga, dapat ang inuna, di ba? Yung pampintura, eh, ibang tao daw po ang gagawa nun. Kaya ayan po ang kanilang natrabaho ngayong araw. Apat po silang gumawa rito mga kainsan. Kaya mabilis. Nga po yung ginagamit nila no, mga kainsan. Ayan. Ah, six hundred millimeter tapos one thousand two hundred millimeter. Yan po yung sukat ng ano, ng tiles na ginagamit mga kainsan. Tapos syempre, ang kanilang semento ay Yamama Cement. Tapos gumagamit din sila ng white cement. Ayan.
Uh, uh, ayan, si ceramic tiles fix white, yan po yung ginagamit nila. So ayan po mga kaisan, uh, na-update na po natin. Uh, bukas uh, titingnan natin ang resulta kung anong matatapos pa nila mga kaisan. So hanggang sa muli mga kaisan, ingat and God bless po. Bye bye po muna. Say cheese.